Ano po reaksyon niyo dyan, Sec Ted?
Siguro mapaliwanag natin kung paano ang proseso ng pag-release ng pondo ng gobyerno. Kasi po, dapat yan talagang dumadaan sa tamang proseso, kundi ito'y ma-audit ng ating Commission on Audit. So sa ating mga government hospitals, walang problema yan. Documented yan at every step. Sa lokal na pamahalaan, wala rin problema yan kasi alam nila yung proseso ng gobyerno. Nagkakaproblema lang kami sa private hospitals.
Yun, okay.
Kasi yung kanilang hospital director, kung minsan, nag-iiba ng pangalan. Iba yung isa submit sa amin, tapos maiba, hindi po pwede sa gobyerno yon. Ang gobyerno, pag sinubmit mo yung pangalan, kailangan yun talaga yung i-claim. Tapos, meron silang mga claim na, kasi ano yan eh, may high risk, medium risk, low risk. So, yung pera na binibigay, depende. Meron pa rin yata silang away between their director and silang empleyado ng private hospital.
Nako, oho.
So, hindi masosolusyonan ng Department of Health yung issues nila sa kanilang ano, director. Ang proseso kasi, ang gusto ng COA ay ibibigay mo sa hospital director kasi sila nag-claim. Lahat sila nag-claim sila sa director nila, yung director nila nag-claim sa regional office namin. So kumpleto na 'yon. Natapos na 'yon, kaya naniwala na ang DBM na ito ang dapat bayaran. Ito yung mga taong nagsilbi. Nung na kumpleto na 'yon, nirelease na itong budget sa atin. So, susundin pa rin yon kung ano yung mga claims. Ngayon, ang mangyayari dyan, ang usapan namin, paano yung mga nagkamali or ano, meron opportunity for appeal.
Yes, oo. Alright.
So, yung mga nurse na hindi nasama ng direktor nila, nagsilbi naman talaga, may magkakaroon tayo ng proseso for appeal para matugunan yung kanilang problema.